Alright, so hello guys, magandang araw sa inyo at welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. Okay, ayun, so long time no vlog ulit, ano. Bali for today's video, kung nabasa nyo na yung ating thumbnail. And by the way, so meron nga lang pala akong ibabahagi sa inyo or i-share sa inyo guys na konting impormasyon, no? At kung bakit madalang na lang tayo makapag-upload. So unang-una, dahil nga busy tayo sa trabaho, then pangalawa, so merong bad news na nangyari sa atin. Kung saan yung Facebook page natin, ano, yung Master Moto Basic natin na FB page is nahack. Ayan, sa kasamang palad nahack yung ating Facebook page na merong 28,000 followers. And yun, so nalungkot tayo at medyo nawalan tayo ng gana sa pag-upload kasi nga matagal din nating inalagaan yun and pinaglaanan natin ng oras. Kaya nalungkot din tayo. Pero yun, nakapag-move on naman na tayo and still gumagawa pa rin naman ako ng paraan para ma-recover natin yung page natin. At sayang din naman yun kasi marami na akong invest na videos doon. Syempre oras at panahon. Okay, so bali for today's video, balik tayo sa topic. Kung nabasa nyo na yung ating thumbnail, bali ituturo ko sa inyo kung paano gawing tunog big bike yung ating mga motor, no? Sa napakadaling paraan. So napakasimple lang nito guys. So ang kailangan lang natin dito is speaker. Hindi na ginagamit pero kailangan gumagana. So yun yung kailangan natin, speaker, mas malaki mas maganda para mas malakas yung tunog. And syempre wires, kailangan din natin ng wires para sa dugtungan kasi nga yung speaker natin merong terminal yan, dalawang terminals. At electrical tape syempre. So ayun, umpisa na natin yung ating tutorial. Okay, so unang-una dapat meron tayong speaker. So mas malaki mas maganda. So dapat yung gumagana, ano guys. Kasi kung meron nga kayong speaker hindi naman gumagana, so bali useless lang din. Okay, so sa speaker natin, meron tayong dalawang terminal dyan. Ayan. May dalawang terminal tayo dyan. So kung mapapansin nyo, lalong-lalo na sa mga mahilig magpa-sounds dyan, so may dalawang wire lagi yung speaker natin. So yung dalawang wire na yun is negative at positive lang naman. Same lang siya sa busina guys. Kailangan niya lang ng positive at negative para mapasukan. Pero yung speaker natin may polarity siya. Meron siyang specific polarity. So kung saan yung positive dun lang. So kung saan yung negative dun lang. And okay, may speaker na tayo. Siyempre, imagine may wire na yan.
And sa pagdating naman sa motor natin, ang hahanapin naman natin na part sa motor natin is yung rectifier or yung regulator. Ayan, hanapin nyo lang yung may guhit-guhit niyan guys. Kung hindi kayo pamilyar, ganyan lang yung itsura ng regulator rectifier. Merong malaki, merong maliit. Yung iba 4 wires, yung iba 5 wires. Ayan, so makikita nyo may mga color coding yan. May kulay red, yellow, black, isa pang yellow at saka green. So minsan, dalawang yellow yan guys. Ano? Minsan yung isang yellow dyan, nagiging kulay pink yan or nagiging kulay white yan. And okay. So umpisa na natin yung connection ng ating speaker or yung tunog big bike. Okay, so dito guys, dugtungan na natin ng wire yung ating speaker. So for example, may wire na yan. Ayan. So ang gagawin natin negative is yung sa baba. Ayan. And then positive naman yung sa taas. Okay, so may symbol na tayo, no guys. Isang negative at isang positive. So sa positive, for example, may nakaabang na tayo na wire dyan. Ang hahanapin naman natin ngayon dito guys, pagdating sa regulator or rectifier regulator, ang hahanapin natin dito is yung socket niya. Yan, itong puti na to, itong white na to. Then hanapin niyo yung butas ng kulay yellow. Yan. For example, may butas kasi yan guys eh. Male and female socket. Then kung parehas naman silang yellow, subukan mo parehas guys. Subukan nyo parehas. Isalpak mo muna sa isa, then kapag hindi gumana, ilipat mo sa kabila. So sigurado gagana yun. Okay? So doon natin to iiipit. So pwedeng iipit natin or pwedeng balatan nyo sa part na to. Pero dahil kung madali nyo lang naman gamitin at pamporma, so pwede nyo na lang siyang iipit para hindi na kayo magsira ng wire. Hindi nyo na balatan. Then dito nga pala sa tinuturo ko guys, ano, merong pros and cons dito. So ibig sabihin, halos hindi ko siya nire-recommend na gawin. Kumbaga pamporma lang naman siya. And hindi mo rin naman siya kailangan isalpak ng matagal, no, kasi ayun, darating din yung time na magsasawa ka, okay? So kumbaga madali ang term lang siya ng paggamit. Kumbaga pampaastig lang ng motor. Pero still, malaking tulong pa rin to, no? Itong ituturo nating diagram na to para if ever man na gusto nyong maging tunog big bike or trip nyo maging tunog big bike yung motor nyo, so pwede nyo siyang gawin.
Sa napakadaling paraan. Okay, so connected na yung ating positive. So positive din yan syempre. Yung yellow na yan. Then may isa pang wire, yung ating speaker. So pagdating naman dito, negative lang naman yan. Pwede na natin siyang itap sa chassis or i-connect pa natin sa ground wire. So dahil meron ng ground wire yung ating regulator rectifier, which is itong kulay green. So yan yung ground niya. So pwede na natin yung i-tap din dito or iipit din natin sa kasama ng dilaw para hindi na tayo lumayo. Okay. Ayan. So pwede na natin iipit yan dyan. And gagana na yung iyong tunog big bike na motor. Ngayon, kung ayaw nyo naman siyang iipit dyan, hanap lang kayo ng good source sa chassis, sa bakal, yung walang pintura. So pwede nyo itap doon yung inyong ground wire. Kasi guys, yung chassis ng motor natin is, ayan yung grounding system ng motor natin or yung frame. So kapag tinap nyo yung ground wire dyan, matitrigger din yung load natin. So tutunog din yung ating tunog big bike. Okay, so sa mas malinaw na pan paper. Yan. So ganun lang kasimple guys. Kung ayaw nyo itap dito sa may socket, pwede nyo itap sa may chassis. Uy, nabutas. Yan, chassis. Ayan. Then yung positive, nilagyan natin ng kulay red na wire. Tapos yung negative is green. At tinap natin siya dito sa may yellow. Yan. So inipit natin kasi huwag nyo tatanggalin yung socket guys ha. Pwede nyo siyang tanggalin, hugutin nyo saglit. Tapos iipit nyo dun sa may butas. At ibalik nyo na lang. Ayan. So pang short terms lang naman to, pang madali ang terms lang naman to. So bali ganun lang kasimple guys. Napakadali lang mag-install ng speaker or gawing tunog big bike yung motor nyo sa napakadaling paraan. So hanap lang kayo ng speaker, available na speaker na pwede nyong ilagay sa compartment ng inyong motor at mapapatunog nyo na yung inyong motor. Okay, so bali hanggang dito na lang at sana may natutunan kayo at kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.